Mga divers, dahil sa laki at lakas ng alon ngayon, no? At saka lakas din ng hangin, cancel muna kami ngayon. Dahil parang hindi kaya na kaya sa bangka namin ngayon, no? Sayang po, walang sayang pong gas namin ngayon na hindi na hindi namin madiving. Kasi sobrang lakas po ng alon talaga. Yan, dito po yung bangka namin sa ilalim, pinasok namin dahil sobrang laki ng dagat. Yan. Busan, okay ra. Oh. Yan po ang chief cook namin sa kitchen mga divers. Yan po tagluto sa pagkain ng gis. Veterano po yan sa lutuan mga divers, si Sunny. Yung Sunny. Yan. Ito, kita nyo mga divers, oh. Grabe, sobrang laki po ng dagat ngayon, no? Ayan, no? Mm. Yan, pumasok pa dito. Yan, kasi po, uh, itong bangka namin, pinasok namin dito sa ilalim, yan. Kasi sa sobrang laking dagat, tapos, ano po kasi mga divers, sobrang lakas ng hangin at saka alon, kaya pinasok namin dito, mga one week siguro wala po kaming gis. Kaya ayan, bukas siguro magpalit po kami ng pintura sa bangka namin. Yan. Ayan po, wala pong gis kami ngayon. Kaya, cancel ang biyahe. Yan po mga divers, ang dami pong naligo doon. Yan, dito, lalim na po ditong tubig. At saka yung dadaanan namin dyan mga divers, yan, oh. Wala na. Naabot, inabutan na ng tubig. Tubig dagat, yan. Kaya sana, sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Ah, pakipollow at pakisubscribe lang po mga divers. Eugene Divers Vlog po. Sana po no, matulungan nyo po para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Yan. Yan. Oh. Yan, chill muna. Yan, walang biyahe. Cancel, cancel, cancel. Kasi baka mahirapan tayo sa tumang kalisod nito. Yan, oh. Cancel lang po. Dito po kami ngayon sa kuan mga divers sa dive shop. Yan, dito po yung dive shop namin. Oh. Kinancel lang namin mga divers, sobrang mahirapan kami. Mm. Mabuti pa to si Gomo, naliligo na. Gomo! Mia! Ye, ligo, ligo! Wah, we! Ligo! Ayan po. Ito po yung aso namin dito sa dive shop.
Grabe. Ang laki ng tubig. Ah, Mia. Swim. Pali. Lawa. Pali. Lawa. Isa. Lawa. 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 Pali. Sige, Anjo. Anjo. Yash. Mia. Anjo. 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 <laughs> Naliligo na yung aso namin mga divers. Yan. Hmm. Po. Yan, labas muna tayo mga divers. Yan, dito na po tayo sa tulay mga divers, no. Kasi ang dami po nangakansela po na booking sa hopping at sa diving ngayon mga divers. Yan. Ang dami po nangakansela ngayon mga divers. Yan. Yan po, ang dami pong nakaparada ngayon. <clears throat> Pumasok po sila sa, ila-, sa ilalim para walang alon pong ano po, makaistorbo sa bangka mga divers. Yan. Halos lahat kansela po yung biyahe. Yan po. Kaya yun po bangka namin mga divers. Pumasok na po kami sa ilalim para safety. Yan. Yan. Naglalakihan na pong alon kasi. Yan. Ang dami pong bangka dito nakapasok sa ilalim mga divers, no. Iwas po sa alon. Yan. Dito po ah, walang alon. Pagdating doon sa labas po mga divers, naglalakihan talaga. Yan, no. Pumuputi pa yung mga ano po sa ilalim. Ah, doon sa laod.
Yan. Kaya sa amin po, kinansila lang namin po mga divers, iwas disgrasya lang po. Kasi pag ano po, magpipilit po tayong bumiyahe, ah, baka lang may mangyayari sa atin, no? Kaya sa lahat lang po ng mga bangkiro dyan, no? Ilagay natin sa safety yung gas natin. Pag hindi natin kaya mga bangkiro, huwag lang natin pipilitin. Pag hindi kaya sa bangka, pwede naman tayong kumansila, no? Kasi yung gas, no, uh, si, kasi yung gas, uh, hindi po sila makapilit pag hindi tayo bumiyahe. Kasi ngayong panahon na ngayon, sobrang hirap talaga pag pipilitin mong makahanap ng pera. Kasi po yung pera mahanap mo lang yan. Yan, pag madisgrasya ka na, ang dami pong ano po, ang daming madadamay yan. Yan, no? Sa dito na part po mga drivers, nung una pag walang alon, ang dami po nakabanta, nakatambay dito. Kaya maalon, kaya papasok na po yung iba do dito sa kabila para safe naman po sa alon mga drivers. Yan. Yan. Halos wala na pong bangka dito nakatambay, no?
Diyan. Sa lahat ng mga bangkiro dyan, no? Pag hindi natin kaya yung alon sa laod po mga divers, uh, wag, uh, hindi lang natin pipilitin, baka uh, may mangyari pa sa atin, no? Kasi dapat safe yung gas natin. Kailangan talaga i-safe yung gas natin mga mga ka-divers. Kaya sa amin po, kinansila lang namin po. Yan. Kaya thank you for watching mga ka-divers.